Good morning guys! Budsky Fatzky po. Uh, meron ngayon magaganap na medical mission dito sa aming barangay. Ngayon, sasamahan ko yung kapatid ni mother, yung auntie ko, na magpa-check up. Hinihintay ko lang siyang lumabas. Eh, samahan ko siyang magpa-check up kasi ayaw, wala man lang makapagsama sa kanya. Kaya pinuntahan ko. Dadalhin ko sa ano, papa-check up. Kaya abangan nyo guys ang mga kaganapan. Budsky Fatzky, let's go! Hi guys, eto na. Dadalhin ko na si auntie sa ano, covered court. Ayan, nagkakaway naman kay auntie. Sige na, dito. Dadalhin ko siya sa court. Ah, abangan niya. Andun kasi yung nagme-medical mission. Eto na guys. Eto na yung matanda, waiting. Maraming ano, kahit ano, pwedeng bunot. Ayan na guys, nandito na kami sa step three. Naka-step three na kami. Yan ah. Shout out. <laughs> Nasa step three na. Kukuhanan kami ng gamot. Ay, ng dugo. Ah, ano, cholesterol. Tapos doon na yung gamot. Ayan, ah, libre bunot yan. Kung sino mga magpapabunot. Baka!
Ayan, kukuhanan si auntie ng ano, iba blood, blood sugar, cholesterol, and ano. Ayan. Ayan guys, pati ako, kinuhanan ako ng blood sugar, cholesterol. Normal naman ako guys. Ayan guys, nakuha na na kami ng blood sugar ni ante. Ayan, pati ako. Oo, oo, oo. Normal naman ang aking cholesterol. Ayan, normal ang aking cholesterol. Ang aking B P, normal din. Ayan. Normal lahat. Si ante ang mataas ang cholesterol niya.
Kanin.
Ayan. Normal. Dalawa kami ni ante. Ito na si ante. Ayun. Dami rin nagpapacheck up guys. Kaya susunod namin, ito na yun si doktor. Uh, pakikinggan na ang aming katawan. Tapos, last step, magbibigay na ng libreng gamot. Ayan. Ang dami pa nakapila. Alright. Ayan. Kinuhanan ako ng dugo. Blinad test ako. Alright.
Ang agsakit-sakit likod yo.
Ayan na guys, gamot na ang ibibigay kay Auntie Mat. Gamot, gamot, gamot. Ayan, maraming salamat sa inyong mga panonood. Nandito na kami sa last stage. Bibigay na ng libre gamot. May gamot din ako guys. May antibiotic na binigay sa akin kasi nga yung ubo ko. Tapos, normal nga yung dugo ko, kaya antibiotic, vitamins, bibigyan din daw ako ng vitamins. Kaya ano, ayun. Salamat. Alright. Diyan naman yung binubunutan ng ngipin. Ayan, oh. Ang daming tao. Salamat din sa aming Municipal of Bauang at meron na naman silang pinapuntang mga medical doctors. Thank you so much po ng bonggang-bonggang boom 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 boom. At marami kayong natulungan at nabigyan ng mga gamot na tao. Hi, Frenny! Ay, nagpapa-check up din si Frenny, oh.
Dito ah, dito tayo. Oh, pa-check up din ako.
Ah, pa-check up din si Frenny. <laughs> Ayan, konti na lang yung tao. Ayun guys, tapos na kami. Uuwi na kami. O sige, sige, in inayad kayo lang. In inayad, in inayad. In inayad lang. Ayan, tinitignan niya ante yung, yung kapilya. Kung ano. Kung okay na. Sabi ko, hindi pa. Ito yung gamot ni ante. Yung gamot ko naman nasa bulsa ko. May gamot din ako. Kaya, uuwi na kami. One. Kaya let's go. Uwi na tayo. Igam kayo lang. Ah.
Okay, okay. Ayan na, uwi na. Tapos na ang aking misyon. Ang misyon ko ay sinamahan ng aking auntie. Oh. Oops. Inayat. Oh. Sige. Oops.
Ah.
Okay. Okay, okay, okay. Ayan. Pauwi na. Oo. Ayan o. Andun ang ano. Kaya, uwi na kami.
Sino pag ibagbagaan?
Hindi ito. Kausap ko yung cellphone ko.
Ay.
Baka sumagot eh. Sumagot naman kayo dyan, mga ka-B F.
Ada ako. Ay, siya pala nagapo.
Bata tayo ah.
Ah.
Okay, ito na yung barangay hall.
Ang kaibigan.
Barangay hall, record.
Data mo nga rin na kay baga.
Visit data. <laughs> Alright.
Tigla ko nga kita na di
Bati na.
Amin dito ita.
One.
Siguro ano na kita gulay.
Mm.
Gulay baga. Gumatang ako man gulay.
Yan. Kuha gatang G R. Sige.
Masakit na kanan ko ko nga paa.
Oo. Kaya nyo pa eh.
Uy.
Ayan.
Agsarsarutuda ka.
Oo. Ayan, nandito na kami sa bahay. Oh, sige, diretso. Bahay na kami. Mm.
Bagi ko lang ko lang. Pagpa-check up tano, ma-check up ka.
Oo. <laughs> Anya?
Ah, kayo.
Anya? Oo.
Adi bayad ko daw.
Eh, pagbay din da pa'y garod.
Ah,
Pagbay din da pa'y garod. Sa to nga nga kita. Ah, nadaso ta.
apay mabutang ka.
One. Ayan, malapit na kami. Malapit na.
Oops. Ito na, yung bahay ni Auntie.
Kaya gulungin dyan.
Ah, ah, kuwati gulong data.
Ah,
Kuwati gulong.
ay, ko, ko na malatay kas taganti dato. D J
Alright. Hanggang dito na lamang guys ang aking vlog. Thank you so much sa inyong panonood. Budsky Fatzky po. Bye-bye. Bye-bye kayo, ante. Ante, ag bye-bye kayo.
Bye-bye. Sino ba yan?
Bye-bye. Oo. Bye-bye. Hi guys.
Every seven hours.
Tapos na kami nagpa-check up. Ito ang binigay sa aking gamot.
For seven days.
Ang gamot ay ito ay pang antibiotic. Uh, once a day, three times. Is, uh, tatlong araw ko lang iinumin. Tapos ito yung pang-ubo na lagundi, lagundi.
Ano na pang ubo? Ay, lagundi.
Lagundi. O yan. Once a day din. Tapos three times a day. Oo, three times a day to. Tapos binigyan ako ng vitamins ng ascorbic acid.
Ay, oo.
Ayan. Ascorbic acid vitamins.
Ascorbic acid.
Ayan ang binigay sa akin. Tapos kinuhanan ako kanina ng dugo. Tinest ang aking dugo. Kung baog o hindi. Joke. <laughs> Ah, normal naman ang cholesterol ko. Normal ang cholesterol ko at saka ano.
Ako malapit na.
Oo. Yung, yung ano ko naman, yung blood pressure, one ten over ninety. Ano siya? Sabi mataas daw yung ninety pero normal pa rin daw yun. Uh, i-monitor lang daw ang aking B P.
Ay.
Mm, yan. Ayan guys. Done check up na kami ni auntie. Ni auntie ko. Ayan si auntie. Nag-aano na rin. Kaya pinaliwanag ko yung mga iinumin niyang gamot. Kaya thank you so much guys sa inyong panonood. Budsky Fatzky po. Bye-bye.
Budsky Fatzky, please do subscribe.